May 16. I'm here in SM Grand Central with my bossing. Si Jade nasa school, may pasok, pero yung dalawa naming anak, walang pasok, nandun sa bahay. Kaya kami mag-asawa ngayon, andito sa Grand. And then, after, titingin kami ng ref. Plano ko magpalit ng ref. Ito si boss niya. Sakit, nasasaktan ako. Aray, ang sakit sa likod.